Nakita na naman kita. Nasulyapan ko na naman ang matamis mong ngiti. Nahagilap na naman ng mga mata ko ang iyong pagtawa. Nakita ko na naman ang pagpula ng iyong pisngi. Hindi ko tuloy maiwasang magbawi ng tingin upang hindi ka makita. Dahil ayaw ko mang aminin ay namimiss na talaga kita. Gusto kong ibalik ang tawa natin tuwing nagkakasama, ang alagang hindi mapapantayan ng iba. Hindi mapigilang lumabas ng ating alaala sa aking paningin ng mga alaalang minsang nagpapakita at tinatakpan ng aking paningin. Ang natirang alaala nating dalawa na mananatiling alaala na lang dahil hindi na maibabalik pa ang dating pagsasama. Ang mga kulitan nating hindi mapigilan ng iba. Ang asaran nating hindi mapigil ng iba. Ang pagmamahal na hindi maintindihan ng iba. Pagmamahalang miss na miss ko na. Nawala ng parang bula ang ating pagsasama, nasira ang ating pagsasama, nasira ang lahat ng nagawa. Di ko rin mapigilang alalahanin ang mga napaka-corny mong biro. Ikaw nga ang laging nagpapatawa sa akin tuwing masama ang loob ko. Ikaw ang nagpapasakit sa ulo ko dahil sa kadaldalan mo. At ikaw ang nag-aalaga sa tuwing nagkakasakit ako. Ngunit gaya nga ng sinabi mo, hindi tayo sigurado na magkakasama tayo hanggang dulo. Pwede naman sana. Pwede sanang magkasama pa rin tayo at hindi na umasa sa mga alaala. Kaso may mga bagay lang talagang hindi itinadhana. Hindi nagkaintindihan. Hindi nagkaunawaan. Nawala ang samahang ang sabi natin na hindi mawawala. Gusto na ulit kitang makasama, kaso wala na talaga. Tumatawa ka na, ngumingiti ka na. Kahit wala ako sa tabi mo, kahit wala na ako sa alaala mo, ni hindi man lang kita natanong kung kamusta ka na ba. Natatakot akong kausapin ka dahil baka hindi mo na ako maalala. Natatakot akong kausapin ka dahil masaya ka na. Hindi mo nga ako makausap ng harapan o dapuan man lang ng paningin. Mukhang nawalan na talaga ako ng papel sa buhay mo dahil ikaw ay nagbago. Hindi mo na nga ako kilala, ngunit aalalahanin pa rin kita, ngingitiin pa rin kita, mamahalin pa rin kita. Iisipin kong kasama pa rin kita gamit ang ating mga natitirang alaala nating dalawa.